Ikaw yung magaling dito.
Oo.
Anong mga galawan mo?
Malakairi.
Ano?
Kyrie.
Kyrie. <laughs> Kyrie yung galawan mo dito? Eh. Titingnan natin mamaya.
Sige.
Pero pag natalo ka, tutulog ka na.
Oo, sige.
<laughs> Wala pang mistake.
Testing.
O, dito tayo sa Maasa. O, bali ano, dalawang ano lang yan, dalawang tira.
Kada isang tao.
O, kada isang tao, dalawang tira. Pag hindi ka nakashoot, tanggal ka na agad. Ha? Pag nakaisang shoot ka na, pasok ka na. Ha?
Isang shoot lang dapat kailangan, PJ.
Pag wala kang na-shoot sa dalawang tira.
Pwede kailangan dalawang shoot.
Hindi, kahit isa, pasok na. Ah. O, game na, game na.
Game na?
Ah, dito tayo sa isa. Ah, ha? Ah, tira na, tira, tira. Ah. Next, pag shoot, iyan sa ano. Oh, oh, one shot, one try. Ano, matutulog ka na. <laughs> Ano? Matutulog ka na. O, tulog na. <laughs> Next. Ano, ano pangalan?
Bon po.
Bon. Sige, tira.
Ikaw po.
Oh. Last try. Matutulog na dito. Oh, uwi na. <laughs> Tulog. Pangalan mo?
Kurt po.
Ha?
Kurt.
Kurt.
Shoot ako, Papa J. Ang galing mo lang makashoot. Lugi tayo kay ibus niya to.
Hanggang dito lang yun ah. Yung maliliit ah. Hanggang dito.
Ano yun? Ah, iba, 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 iba.
Iba din kayo, iba din kayo.
Yeah.
Ah.
Nakagita na yung maliit.
Ulit kayo, ulit kayo.
Dahil maliliit, maliit.
Ha? Ano, laki mo na eh. Sige na, sige na.
Ano pag wala nakashoot?
Ulit, ulit. Ano, matutulog ka ah.
Bang, bang.
Wala. Pero pag may nag-shoot, tapos na hanggang dito. Tapos na. Ay, yeah, pasok ka na. <laughs> Ay, ano sakit ang pangalan mo?
Pogi.
Pogi. Boy, Pogi. <laughs>
Ay, na ulit.
Oh, ha? Pogi na eh. Tulog.
Ay, na.
Pangalan, pangalan.
River.
Ito yung shooter. Shooter, shooter ka daw ah. Shooter to? Tingnan natin kung shooter. Ah, shooter nga. Ang galing. <laughs> Ano pangalan mo muna?
Marion po.
Ha?
Marion.
Marion. Sige, tira. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa.
Yan po.
Ah, layo, layo, layo. Oh, ano pangalan?
Jairus po.
Jairus.
Shoot! Shoot!
Ah, wala na. Maglalaban na lang yung dalawa. Kaya ang dalawa.
Lubag.
Oh, 1v1 na lang to. Ha? Isang tira na lang yan. Isang tira na lang yan.
Paano pag wala? Ulit.
Siya na. Oo, ulit sila dalawa. Si shooter, si shooter. Sila lang dalawa.
Kaya muna, para laban-laban ako.
Oh, ang galing nga, shooter nga, shooter.
Si baby.
Oh, kuha ka dito isa, kuha ka dito isa. Pili. Oh. Mamaya, diyan ka muna, mamaya. Oh, ito na, malalaki na.
Patay kay Toto. Patay kay Toto.
Pangalan, pangalan.
Olabi po.
Olabe.
Shoot!
Oh, ang galing. Pahinga ka muna.
Dalawang tira ko, Je.
Mukhang matatanggal ka din. <laughs>
Dalawang tira ko, Je.
Ah. Pangalan, pangalan mo.
Gargar po.
Gargar? Ang galing eh, gargar. <laughs> Ang gargar eh. Tanggal. Pahinga na, pahinga na.
Nutella!
<laughs> Kabado.
Ella!
Ano pangalan?
Madarang po. Ella. Nanonood si Aryan.
Tira.
Oh, ikaw, nagugalo, PapaJe. Oh, wala.
Kabado, kabado, kabado. Ah. Last chance.
Good na to.
Tanggal na agad. Ito, mukhang kabado to eh. Si Justin, no? Justin.
Yes.
Justin Anastasio.
Justin baby.
Sasali ulit ka?
Alin?
Ha?
O, ibibigay daw sa'yo pag nanalo siya.
Ay, mo bumili.
O, tanggal. Kabado si Liam. Kabado, kabado. Ah, kabado. <coughs> Kabado, kabado.
Wala no.
Oo. Kabado. Uwi na. May isa lang nakashoot.
Malalaban pa kami mga bata.
Ay, ikaw na muna. Ay, mamaya na. Patapos na.
Ha?
Ha?
Wala na kami dyan.
Ah.
Wala, JB. Huwag mo ni Kotoy.
Oo.
Kabado si JB.
Ayun na.
Go ka na ba?
Kaya paano pag nakadalawa shoot?
Ito lang yan.
Dalawang tira yan.
Tanggal na.
Tatanungin pa pangalan ko?
Ha?
Tatanungin pa pangalan ko?
Oo.
Ano?
Ano?
Ano? Russell Benavente. Ang dami mong Oo. Wala mo na.
Huwag niyang guluhin, huwag niyang guluhin.
Nakakapos. Wala mo na. Tama pa dyan.
Malas yan eh. Pag ginawa ko eh. Malas yan. Pahinga na, pahinga na. Tanggal. Pangalan, pangalan.
Alex. Alex.
Oh, ang galing. Pwesto ka dyan. <laughs> Ay, isa pa, isa pa. <laughs>
Alex.
Ah, shoot. Oh, galing ah. Ano pangalan?
Jaber.
Jaber.
Wala. Pangit.
Wala. Last chance. Hawak cellphone. Kabado, kabado. Tanggal.
Ayan, beng beng.
Beng beng.
Ay, hindi, kambing pala yan, kambing.
Natalo na to sa GYOA, di ba? <laughs> Natalo na to sa GYOA. Nagbabalik. Up. Ilan na yung nakashoot? Dalawa? At tatlo na?
Patay, wala na.
Ah. Ano pangalan?
Richard po.
Ha?
Richard.
Richard. Kala ko safeguard eh.
Wala. Wala.
Up. Wala. Ah, si Poke. Ay, John Paul. Nanggaling na to sa barriera sa GYO hanggang na dito sa Maahas. <laughs> Ay, talaga hindi pa rin talaga makakashoot. <laughs> Dalawang barangay na dinaanan nito, wala pa rin shoot.
Ah, wala.
Oh, wala talaga. Eh, yung tatlo na. Yung tatlo na. Tapos ka na ba? Yung tatlo na. Ay, si Bon pa, si Bon.
Kinakabahan. Ayaw, hindi na.
Ayaw niya. Ay.
No, hindi ko na. Saan?
Hindi kayo sasali?
Wow.
Ay, shot. O, apat na. Kayo na apat. Huwag ka lang umalis. Huwag ka lang umalis. Isang tira na lang to, ha. Wala. Ligtas ka na. Pwede na.
Oo, maupo ka na ulit doon. <laughs> Pero pag hindi tayo nag-shoot, ulit kayo apat. Pag hindi nag-shoot.
Pagsushoot yun eh.
Oh. Ay, ito na ng pag-asa. Ito na ng pag-asa.
Christian! Alex Gloria!
Ulit silang apat.
Ay na, ay na. Patay! Patay na!
Oh, ulit, ulit, ulit. Ulit yung apat, ulit yung apat.
Madali lang makashoot.
Mamaya, rumble na, isang tirahan na lang. Sa isang ano. Ayun, oh.
Habol, habol!
Yung tatlo pa. Ay, ay, patay. May kalaban ka, may kalaban.
Patay na ulit.
<laughs> Bon, dalawa na lang, dalawa.
Ano yan? Rumble na agad.
Oh. Ayun na. <laughs> O, kuha na, isa. Alin ba?
Okay, mo rumble.
O, rumble na. Oh. Maliliit ulit, maliliit, maliliit, maliliit.
Ito, pila.
Pila na, pila na ulit, pila na. Oh. Ay, sali ka. Yung mga bata muna dito. Ay, maliliit.
Labi!
Sasali kayo.
Labi! Pwede na dito?
Dito na, dito.
Dito, pwede.
Ay, yung maliliit dito.
Ay, doon,
Oh, rumble, rumble. Dito.
Oh, dito po!
Full. Oh, dito ah. Oh, maliliit. Isang tirahan lang yan ah, isang tirahan.
Lahat yan, Papa
Oh, isa, isa, isa lang. Isang tira na yan. Oh, ang galing. <laughs> Oh, dito. Oh. <laughs> May kalaban, may kalaban.
PapaJe doon?
Okay, dito ka muna. Ulit ka muna.
Pwede doon?
Hindi, yung maliliit lang.
Oh, pwede yun. Ano, mga bata lang?
Oo.
Oo, ayan, malalaki.
Kasali pa yan.
Shoot!
Ah, nakatatlo na, tatlo.
Apat.
Kasi yung nanalo ang ano, three-pointer.
Diyan ka, boy, diyan ka.
Ah.
Mas na ako mura.
Bang, bang. Tera. Wala.
Ah, ligtas.
Apat na, apat.
Panghuli na lang ako.
Tawagin mo nga yung nakashoot na yun. Kasi mo magpapalaro pa mamaya pagkatapos ito yung isa ba? Bilis. Yung nakabike.
Kami, lima. Lima kami, lima na. Sino yan? Liya. Alis na.
Ako na muna, ako na muna.
Ay, bawa.
Ayan.
Ang lalayo nyo. Ah, mamaya, magpapalaro pa. Mamaya na kayo umuwi. May laro pa.
Apat, apat kami, apat.
Ano ko, Papa Jack? Ano ba laro?
Ah, lima na, lima.
Mamaya, para ito.
Sa tira lang yan.
Anim.
Ay, yung tirano lang yan.
Ako na, ako naman, Papa Jack.
Uy, may na nga dyan.
Hahabol ako.
Ah.
Red, shoot ako, Red. Na kuya. Kuya, hahabol pa ako. Sige, dalawa tira sa akin ha.
Isahan lang yan. Okay, hindi ka man lang nakakashoot. May show bag ka na ah. Mamaya ka doon sa isa, pagkatapos ito.
Ano naman diyan, Papa Jack? Papa Jack?
Wala na.
Ano naman? Oh, pagkatapos niya ako naman ha. KJ.
Oh, nakatira ka na.
Bilisan nyo, bilisan nyo.
Ano yan, Papa J? Saan yan?
Hindi talaga. Hindi pa ako nakakatira.
Tumira ka na pala. <laughs>
Tawag ka.
Ikaw ka, boy.
Yeah, dito ka, yan. Shoot mo, ha. Para madali tayo.
Oh, wala, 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 wala.
Ikaw, Liam.
Sino na, sino na? Si Liam. Ano ba yung Liam?
Hindi, sige mo.
O, dito ka na.
Hindi ba alam yan?
O, dito ka na. O, dito ka na.
Tara, dito, dito. Yan, dito.
Oh, <laughs>
Oh, dyan na yan.
ah, sala. <laughs>
Isa pa, isa pa.
Ayun, shoot.
Isa ka, be. Be, wala na. Mami, sa pito na yan, ha?
Layo ah.
Wala na.
Oh, wala na, wala na.
Si Pike, tara, si Pike.
Si Liam na. Hoy, tumira ka na. Liam. Ah, kain.
Una ba?
Ay, lima na. Lima. Oh, dito na.
Ay,
Tumira ka na. Dito, dito yan.
Ano? Ano naman susunod yung balero?
Mamaya. Oh, lima. Lima na lang maglalaban ah. Lima na lang.
Pito kami, pito.
Ah, pito pa. Pito.
1v1, Papa Jack.
Isang tira lang yan, ha, Papa J.
Ah, wala! Ah!
Tanggal na.
Yeah.
Wow, team. Ah, bobo! Pag wala ulit yan, maglalaban. Oh, pag wala lahat na.
Eh, oy, lima ulit kayo. Kayo lima ulit.
Hindi, pito.
Oh, doon, doon, doon. Tres.
Hindi ko, natira ko din. Hindi na ako.
Papa J, magaling yan.
Dito, dito, dito.
Player yun ng LBDL eh.
Ay, Bidil.
Hindi nga.
<laughs> Player nga yan?
Ang tawag gago eh.
Wala pa. Tira. Layo. Ayun, oh. Si Justin para makakuha. Kanino mo ibibigay?
Justin.
Ay, ito, shoot din yata ito eh. Ah.
Sige na.
Dito na sa gitna pa. Tumira ka na ba?
Yan, Jebes!
Tumira ka na?
Abo siya!
Hindi pa. Oh, tanggal na. Tanggal na yan, tanggal na yan, tanggal na.
Toy, toy, toy.
Oo. Ilan na lang? O, dalawa. Lian, dito na, para mabilis.
Muna, maglaban kayo.
Oh, pwede mo nang ibigay sa kanya eh. Meron ka na eh.
Bigay mo na lang sa akin din.
Huwag mo na lang i-shoot. Oh, hindi niya sinot.
Kanya na yan.
Let's go na yan!
Praise the Lord. Nice good, wala.
<laughs> Pinagbigyan, pinagbigyan, pinagbigyan.
Ibigay mo na. Handa na natin.
Ibigay mo na kasi doon sa...
Ibigay mo na!
Pwede na kasi ibigay doon.
Wala.
Ang layo.
Ang lakas naman ni Babam.
Medali lang.
<laughs> Dali lang.
Pinali mo ako eh.
Ay, sushoot na, sushoot na.
Be, may subag kami.
Layo.
Ay, wala na pala eh.
Dito na lang, Papa J. Oo nga, Papa J, Pedro na lang. Para
O, dito, bilis para mabilis.
Oh, patay tayo kay Bebe. Nauto pa nga daw.
Eh, no.
Wala mo natin.
Oh.
May habol pa.
Inamon mo pa kasi dito, ah.
Akin na daw.
Wala. Oh, tres, tres. Pwede na.
Justin. Kabado, kabado ito eh. Kabado, 5.
Oh, wala.
Sabi na, kabado eh.
Wala na, diri ka. Kanina po kaya itong mahiwagang. Wala na. Patay na. Patay na ang mumu.
Ano ba, Tin? Kunin ko na.
Tara na, di ano. Oh, pre. Hawakan mo na, pre. Para sa...
Ang bagal ah, ang bagal.
Okay na, uwi na. Wala pa.
Dito na kayong dalawa, dito na kayong dalawa. <laughs> Dito na kayo.
Tin, cellphone ko ba asan? Sa akin. Tin, bigay mo na sa akin. Palaro ko yan?
Ah, basta, basta.
Anong laro? Ha?
Basta.
Ano?
Basta.
Balik.
Magpapanaro ka ba?
Hindi ba tapos yung dalawa eh.
Tapos na yan, oh.
Uy!
Laro yan, oye. Palaro.
Bebe, bigay mo na ang ating
Wala. Ah!
Ibigay mo na kasi doon. Meron na eh. Oh, yan na, binigay na. Bibigay na, bibigay na.
Wala.
Oh, okay na. Tapos na, tapos na, tapos na.